Hello mga kasari. So ayun, ngayon araw ng Monday. So for today's video, kapapasok ko lang guys. So kararating ko lang dito sa aming tindahan at ang oras natin ay ano, nine twenty. So nine twenty na ako nakapunta dito. So tumawag yung kapatid ko kasi nga marami kaming babayaran, maraming deliver. So ito dumating yung ano, Ultimate Care Mega Ventures Corporation, Batangas. So ito hindi babayad kasi nga um, dumating ako, dumating sila. Wala pa ako. So wala pang pambayad. At saka ang alam ko, ito Tuesday pa talaga ang dating. So hindi mo chinek?
Butas na rin. Ha?
Hindi mo chinek?
Chinek, eh, ano?
Ay, ay, ibabalik ko mamaya. Butas na ang boy bawang. So, ito, ang babayaran na. Ito yung mga in-order natin sa kanila, yung mga boy bawang, ito, B L cream, mga Vicks, and mga Katinko. Ayan. Tsaka ibang ilang mga product, madami din, mga dilata. Ina, nag-display na kasi ng kapatid ko, kaya hindi ko na mapakita sa inyo. So, ito, babayaran ko ay four six ninety. So, ayan. Ngayon pala yung mga uh, deliveries ay advance. Kasi nga, ano, magmamahal na araw. So, kailangan nilang mag-advance ng delivery. So, so good luck sa akin kung mabayaran ko lahat yun. Kasi nga, syempre, wala sa budget pa. Dahil by sked by sked naman dati yung aking pagbabayad sa mga deliveries ko. So, ngayon ay magsasabay-sabay sila. So, good luck sa akin, guys. So, ang ating mga in-order ito, yung may mga Silka Lotion, Downy, Safeguard, Boy Bawang, C D O Carne Norte. Yun nga, B L Cream, Vicks. So, ayun. San ating lalagyan muna to ng presyo itong mga, ano, itong ganito, Vicks. Sana. So, lagyan ko na ng presyo kasi mahirap manghula ng price. So, bumili ako ng ganito, pang price. Hindi ko na kung nasa na yung aking tagger. Kasi dati meron akong tagger sa Cavite. Eh, hindi, na, hindi ko na alam kung saan napalagay. Naiwanan yata dun. So, okay naman tong may ganito para madali lang makita ni customer. So, ayun guys. Lagyan muna natin to ng ano, ng presyo.
Ano, Rick?
ten gram, two eighty-one point eight one. So, dito naman ay may discount kami. four percent, five percent, three percent. So, kahit paano, may mga discount tayong nakukuha. Ma mahalaga din to kasi nga, nandito na rin lahat ng mga grocery, paninda. Ay, grocery, paninda, ano ba yan? Ah, halos meron din sila lahat. Para din itong T S M. So, yung T S M, yun nga, yung mga product na, ano, Halo-halo na rin lahat. Lahat ng grocery. So, ayan guys.
Kasari, may bumili sa atin ng bigas at shoutout naman dun sa kapatid kong napakalakas. So, siya <laughs> nagbuhat niyan palabas at siya rin nagkarga dyan sa motor. So ayan, babawasan natin ang kanyang taba. So ayan guys, dumating yung ating deliveries kay Jedi.
Ano yung unahin ko?
Eh si, ano, Jedi.
Ito yung mga surf product. Ito na naman sold out talaga yung aming mga surf product na
Unang dumating.
Ileles namin dyan.
sabon.
Ha?
Ileles namin dyan.
At saka dumating din yung ano namin, delivery sa Kopiko.
Pwede rin bayaran ko muna kayo pa.
So sabay sila.
Hindi rin.
So inuna namin
Ano?
Hmm.
tong i-check itong Jedi.
Ano?
So ayan guys, nagpi-picture-picture sa pa si Kopiko at waiting siya dyan bago namin i-check ang kanyang deliver.
Anim na tatlong tatlong rosa, ninety-five. Dalawang one twenty, dalawang one forty-five, one seventy-five. Yan.
One, ito.
one twenty, hindi, sa baba. Yan, one twenty, at saka one, sa baba rin.
Ito. ninety-five at saka ano, ten gram.
Yung po konting grams, hindi ko na bilang. Are, one seventy-five. Dalawa. Tatlong isa, dalawang tigalawa. Tapos sa ho ay twenty-four. Yan.
Alin yan? ten gram.
Yung ten grams. Then, sa foods, anim na bacon. eighty, nasa kailaliman.
Asa na yun? Ito, dito.
Yan, anim. Tapos sa ho, sa ibabaw, cream silk, straight, thirty-six.
Asa na yun? Cream set na yun.
Ayan, nasa kailaliman. Tapos hair fall, sumunod dyan, thirty-six.
Kung ano, nagreklamo doon. Madami daw siyang i-display. Ayan, isang sakong surf powder. At saka yun, mga shampoo, mga cream silk, at mga toothpaste. Kumare, dito mo na nga dalhin yung mga close-up, lalagyan kong presyo. <laughs> Ayan, mga antibac. Dito mo na lang ilagay. Lalagyan natin ng presyo iyan. Dahil dito ay hindi ko memorize. Oh, dami oh. Close up. Isang sakong surf powder. Ayan naman, kabisado na namin ang presyo. Mga surf. Yun ay mabenta naman, kaya lagi kaming meron. Kaingay ah. Mm. Tingnan nyo naman mga kasari, ang aming lagyan ng surf powder. Talagang ang natira lang ay kaunting puti. So, ayan, dumating na yung ating delivery sa surf powder. Ayan. Ang laki naman ng iyong baba. Tatlo. <laughs> Ayan na yung lolo mo. Si Rian.
Gutom di yata kasama. May
Ge, ge, pasok, pasok. Hindi pa naman ako sikat. <laughs>
Ano? Gutom na gutom?
Ano kuha mo, be? Kuha ka na doon ko, ikot ka doon.
Tama-tama, tutulungan ako ng aking anak. Mag, ano, mag-display.
Hindi ako kinalas. Pag wala.
Ay, di sa Ninang Sharon. Hindi naman alis sila Ninang Sharon. Ano yon? Itlog, ilan? Diba?
Ano sa'yo, be? thirty-five.
Ah.
Ano yan? Be, ah, sukle. Ano yan?
Ay, plastic. Pasok! Aba.
Hindi pipicture nila.
Nasaan si Kulot? Walang, walang ano, walang sakit ulit. Hindi kasi sumakay kay Arenica.
Nak Ilan lang yan, tag ano?
So ayan guys, na-display na ng kapatid ko at yung deliveries natin kay Jedi, kay Kopiko at dun sa Ultimate. So ayan, ito. Maglalagay tayo ng mga presyo dito sa mga lotion na Silka kasi alam ko mga nagtaas na to eh. So i-update natin ang mga presyo. At ayan na nga, ang in-order ko lang naman ay konti lang na mga lotion na Silka. So green at saka yellow. Yung fifty milliliters at one hundred milliliters. So inaantok pa nga tayo dyan guys kasi tanghali na to. Ang sarap matulog talaga. So ayan, tapos ang init-init pa ng panahon. So meron tayo dyang ano, price. Lagayan ng price. So ididikit natin dyan yan isa-isa. So pati yung mga Vicks, Katinko at saka ano pa nga ba yung isa? B L. So napaglalagyan ko na rin iyon ng presyo isa-isa. So yun kasi yung mga hindi ko pamilyar na item. So nilalagyan ko talaga ng mga presyo yan. Kasi nga madali ko yung makakalimutan. Okay lang sana kung yung laging binibili, so madali lang yun matandaan. So ganun ba din kayo mga kasari? Kasi ah, sa akin kasi madali kong meme-, ma-memorize ang isang product pag lagi na yung binibili. Pero pag minsan lang, so kailangan ko lang talagang lagyan ng presyo yan kasi pati yung kapatid ko ay hindi rin niya alam. So pag meron na yung mga presyo, kahit mawala pa yung ibang mga presyo niyan, ay matatandaan ko na. So ayan guys. At mas mabilis kasi pag ganyang may mga presyo para makita rin ni customer na ang presyo nun ay ganun. So ayan guys. Um, ngayon kasi ang mga deliveries ay parang sunod-sunod kasi ano, magha-holiday. Magha-holiday nga, magmamahal na araw. So ang mga deliveries natin ay wala sa Wala sa hulog <laughs> kasi dumadating siya bigla. So kami naman, ako naman ay taranta kasi nga syempre nakabudget lang ang ating pera sa pambayad dito sa ating mga delivery. So talagang pag nagkamali lang sila ng dating ay talagang <laughs> iikot ang puwet namin. So maigi na nga lang at nakakabenta tayo. So yung ating benta ay naibabayad na. So, so na naikot na agad ang ating ano, ang ating puhunan kasi nga magkakabenta ay naibabayad na. So ubos talaga ang ating benta ngayon kasi nga um, kapag may dumadating ay ibabayad na natin. Siyempre eh, um, sa isang mm, deliver merong five thousand, may seven thousand, may six thousand. So napakalaking halaga din yun. So pero kailangan natin gawan ng paraan na ma-receive yun kasi nga mawawalan tayo ng stocks pag i-cancel natin. So talagang sacrifice. At mm, buti na nga lang at hindi tayo pinababayaan. So nababayaran nating lahat ang ating mga deliver. So ayan na lang mga kasari, at talagang inaantok na ako. At makapikit muna ng kaunti. So <laughs> sanay kasi akong napikit ng kaunti pag tanghali. So ayan na lang guys, at salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!